So yun mga kagapi, no? Ngayon lang ako nakapag-update. So matagal-tagal na busy kasi sa school. Kaya ngayon lang. So gagawin natin ngayon is papakita ko yung mga gino-grow out ko. Yan sa mga yan. Pati yung mga ginugroom ko ngayon. Pati kung ano yung mga bago na ginagawa natin dito. So pakita ko na. Let's go. Isa tayo sa mga gino-grow out natin, no, dito, dito. Tapos pati natin yung mga groom. So hindi ko lang ito. So ayan. So, habang yan natin, pakainin na natin. So dito is mga Blue Moscow. Ayan. Blue Moscow. Ito yung edad nila. So halos malapit na sila mag-isang buwan. Ayan sila. Sagana sa 2B at BBS. 2 times a day. Tapos mayroon pang 2B. Ayan. May mga males. Nakita ko na yung mga male dito. So mga siguro pag 1 month ihiwalay na natin. Separate na natin sila sa mga female. Ayan. Mga Blue Moscow natin. Tapos next naman is mga P-Dirt. Ayan, mga P-Dirt. Mga P-Dirt to siguro. Ayan, nag-iisang buwan na rin pala. Ayan. Ayan, mga P-Dirt natin. So marami-rami din sila. Ayan, mga P-Dirt natin. So soon, aalisin natin sila dito. Ililipat natin sila sa mas malaking lagayan. So next naman is itong mga gino-grow out pa natin, no? Pinapractice natin silang pakainin ng 2B. Ayan. So 2B, tsaka 2B at tsaka BBS yung pinapractice natin pakain sa kanila. Ito P-Dirt din ito, no? Dito muna natin sila ilalagay habang wala pa mga tab. So practice muna sila sa 2B, practice sila sa BBS. So next naman is itong mga hindi pa masyadong visible, mga Blue Moscow ulit na second batch. Ayan, second batch yung mga yan. Konti lang sila ng second batch, hindi ko alam bakit. Baka parang nakain nata sila. So ayan, konti lang. Tapos the next naman is, ayan, P-Dirt ulit. Ang dami ulit ng P-Dirt natin. So katulad nung kanina, dahil wala tayo mas malaking mga lagayan, ginagawa ko is pinapractice ko muna sila dito sa mga 5 gallon, no? Pinapractice ko sila sa merong 2B at merong BBS. Ayan, dyan ko sila pinapractice. Ito wala pang mga laman eh. So ito namang mga ginugroom natin, itong Blue Moscow, no? Ito yung parents nila. Ayan, Blue Moscow.
So, sasali natin siya sa show. So, hintay lang tayo ng show niyan. Meron kasi akong dalawang sasalihan. So, hintay lang ako ng ilang buwan pa. Pero isasali ko na sila niyan pag ano, pag goods na. Tapos ito naman feeder natin. So, ayun, sasali rin natin tong feeder na to sa show. Solid. Ito naman yung parents, no? Ito female na to. So, ano ko na siya. Ililipat ko na sa siyang sa mga female na nag second drop na. Kasi pag third drop, hindi ko na ginagamit talaga. Hindi kasi ako talaga nag-ano ng third drop. Pinapakalan. So next naman natin, ito pang isang ginugroom natin. So, ito hindi na ako sure kasi meron siyang punit na maliit. Doon sa may left ear niya, sa pinakailalim. Ayan, hindi lang masyadong halata pero meron. Ayan, ayan, yun o. So, hindi ko alam kung masasali ko pa siya. Pero dito, meron pa ako sa ginugroom. Ayan, ginugroom ko siya dito sa may malaki. Kasi gusto ko mabilis yung ano, paglaki ng ears nila. So, dito ko muna siya binagsak sa pinakamalaki. No? So, hindi na natin to kakat. Dire-diretso na natin. Next naman yung nasa may likod. Yung mga ginogrow out natin sa rep tab sa mas malalaki lalagay. Hindi natin to kakat to. Dire-diretso na. So, next, ayan. Ito yung mga female. Mga female natin ng feeder. Ayan, female feeder. Nakaiwalay na. Next naman is yung mga male feeder. Ayan, ayan, oh. May mga ears na sila. So, onting ano pa, grow out pa. So, magre-release tayo. So, ngayon, wala pa tayong pwedeng i-release kahit na isang piraso. Wala talaga. Ito naman, visible na yung mga ears din nila. May mga ears na itong mga to. Maliliit din. Maliliit pa. So, hihiwalay na natin yan sila. Mga siguro after 1 week ago. 1 week niyan. Next naman, ito sa mga Blue Dragon. Yan. So, marami-rami tayong Blue Dragon na ginagrow out. Ayan. Ayan. So, Blue Dragon Half Moon. Soon release tayo din. Ayan. Marami-rami sila. Marami-rami tayong ginagrow out. Next naman is itong mga, ito first batch pa lang itong Blue Dragon na to, no? Ribbon jeans. Anak no, nasa may mga rep tab. Ayan. Malapit na siya mag-drop. You know. Next naman dito is mga feeder din na inaano natin, binibreed. Ayan. Binibreed natin mga yan. Ito naman is feeder din. Binibreed natin. So, malapit na rin itong mag-drop. Alam ko may malapit na mag-drop dito na isa. So, inintay lang natin mag-drop. Tapos, alisin na natin. Ayan.
Tapos dito, wala, mga tinatapon lang, mga pang ano, mga female, tinatapon natin mga female na pinaggamitan na ng second drop. Ayan. So kulang pa to ng rep tab eh. Mga siguro dalawa pa dito. Dalawa pa magkatabi. Para i-fully cover na natin tong mga rep tab, eh, fully cover natin itong lugar na to ng puro rep tab lang hanggang doon. Lalagyan natin ng rep tab yan. So puro, puro grow out dito. Dito naman puro breeding. Para mas pangmalakasan na mass breeding tayo din. So hanggang dito na lang muna tayo, no. Next update ko is kapag medyo malaki-laki na sila. Tsaka yung mga ibibideo ko sa pang show. Yun ang bago nating update, no. So susunod na lang. Salamat.